2. Mesh device connected.
Alpha. <laughs> We're back.
Hey, everyone, we're back!
<laughs> Hanapin ko pa pala yung The Fifth Cafe. Teka, iwas tayo sa EDSA.
Kung magtatayo man tayo ng grupo, Boys pa rin ang pangalan.
Oh. Og Boys for Life.
Kapag merong gustong sumali, papakainin natin siya sa Ugbo. Kasi yun eh. <laughs> Guys, nag-hire nga pala kami ng mga content creator na sumali sa aming group. Ang pangalan ay Ugboys.
Og Boys Alpha 10-4.
Yep.
<laughs>
At kung kayo ay nagtatanong kung bakit Ugboys ang pangalan, is dahil sama-sama kami sa Ugbo na kumain. Tapos meron tayong GC ng Ugboys.
Doon, pinag-uusapan lahat ng mga importanteng bagay.
Lahat ng importanteng hindi mahalaga.
<laughs>
Parang BGC ito. Anong lugar to?
Ito yung parang business district nila dito eh. Ortigas area ba to? <laughs>
Ah, Ortigas. Daming mga buildings ha. Oo nga pala, Sep. Ang dami nagtatanong sa YouTube.
Ah. Ah.
Bakit daw ang lumanay ng salita mo?
Nasanay na akong ano eh, chill lang. Eto, Ortigas nga tayo.
Natuwa yung misis ko sa iyo eh. Nung pinanood yung video natin dun sa Cafe Sinauna.
<laughs>
Nung sinabi mong, dito nangyari ang lahat. <laughs> Ginawa tourist spot yung cafe yan.
Naalala ko tuloy yung pagpunta mo sa museum. May nag-comment, sabi niya, napansin niya, sabi mo, ito yung sinaunang electric fan. Dati, akala ko ang mga big bike kung mag-brake, parang mga kotse lang rin. Natuklasan ko na importante rin dito yung ano, engine brake.
Tsaka super applicable ang engine braking sa big bike dahil naka-slipper clutch karamihan.
Ah, okay.
Kaya pag downshift mo, hindi ka masusubsob, parang gradually babagal siya kasi hindi niya bibiglayin eh.
Oo.
Ay, the pip, ito nga sip.
Ah, The Fifth nga.
Ganda ng concept ng store nila, oh. May bricks, bricks, ganyan.
Oh, maganda naman pala yung lugar.
Ganda.
But,
May second floor naman pala siya.
oo, sige, silipin natin.
Okay kasi, hello! Picture tayo dito. Napapansin mo, ang ganda kapag naka-classic bike ka and then ganito yung mga pinupuntahan mo. Yung pang-disente, yung anong brand pa ng bike, basta classic yung dating niya, no?
Oo, maporma.
Picture tayo. Tourist. <laughs> Tara, order tayo.
Yung sa'yo, nagre-record yan? Kahit walang picture dito. Ayun, okay. Nice.
To lessen the battery consumption.
Ah, sige, sige. Paturo niyan.
Hello po. Okay lang po mag-order, naka-helmet kami.
Ano yung bestseller nyo na drink? Pati mga juice-juice.
Sige, yun na lang ma'am.
Ah, sige, yun na rin sa akin. Na good. Ano yung ano nyo?
Ah, sige. Order ka kahit ano, okay lang.
Yung mga rice bowls nyo.
Ah, kanin.
Oo. Ayun, pork adobo. Ayan, oo.
Oh, wow. Thank you, ma'am.
Thank you.
Tara sa taas tayo.
Excited na nga ako masilip yung taas eh. Kasi yung sa taas yung...
Chef, baka mauntog ka.
Oh, oops! <laughs> Nauntog nga.
<laughs> Sabi ko na eh.
Ay, ang ganda. Maganda pala yung second floor. Ang laki naman ah.
Ah, malaki pala eh.
Dito nangyari ang lahat.
Yan yung CCTV kung saan sila nakita. Saan nga pala tayo pupunta? Pililla.
Basta yung mga windmill nila.
40 kilometers!
<laughs>
Trippings! Itong suot ko nga palang damit, Sep.
Ah.
Sa Thailand lang available.
Ah, yung Bong Rangsit na yan?
Oo, bigay mismo ni Bom Rangsit ko.
Astig ah.
Yung Bom Rangsit kasi pangalan yun ng may-ari ng shop, Bom.
Ah,
Tapos yung Rangsit, lugar yun sa Thailand.
legit talaga. No? Hindi siya lokal dito.
Oh, hindi, hindi. Ingat ka sa pusa.
Oo, ito one way na.
Malupit. Sabi na motor.
Napapatingin si ate oh.
What?
Pag nakarating na tayo sa Pililla Windmill, sumakses ka na.
Oh. Step by the step, sumakses ka na.
Step by the step bago ka sumakses.
Okay rin tong part na to eh, kasi parang hindi tayo dito madalas dumadaan pagpapunta sa Tanay eh.
Manilang nila yung siko na yan, oh.
Oo. Di ba sa mga video sa ibang bansa, hindi na nakakadaan na maayos dyan yung mga motor?
Oh, yung may masikip na daan dun eh, di ba?
Oo.
Yung marami na tutumba, malalaman mo madulas ang asfalto pag makinang.
<laughs> Morong Rizal, yun yung sabi dito sa sasakyan. Pinapadaan tayo sa left. <laughs> Yan. Pinagbigyan ko kasi mabait sa atin. Ay nako, may checkpoint.
Bomba pa po.
<laughs> Buti na lang, hindi ako na, oh no! Kundi, naging reels na ako. Let's go.
You know, classic din, Sep. Ang ganda tignan, no?
Yun pa yung maganda sa mga classic eh. Kahit yung mga baguhan pa lang sa motor, parang yun yung matritripan nila eh. Oo.
Very elegant.
Nalagas na natin yung 20 kilometers. 20 kilometers na lang.
What? Ano, dito lang to?
<laughs> Thank you.
Super maganda yung kalsada, no?
Oo, yung twisties rin dito parang siko na eh.
Wow, ganda na.
Diba? Maganda rin yung view. Taas na natin.
Isang hilera pala siya, Sep.
Ang dami nga, oo. Yung iba nakahinto. Pag huminto na daw, ibig sabihin full charge eh.
Jesus, eh. First gear. Yan.
Yung susi natin. <laughs>
Baka malimutan ulit. Basta tayo habang maliwanag.
Ah, sige. Ganda rin ang naabutan natin. Sunset.
Okay. DJI Osmo Action 5 Pro sa madilim na. Parang hindi yata dagat to siya. Parang
Lake, oo. Taal Lake.
Oo, no, feeling ko gano'n. Sa tingin ko mamaya na tayo bumaba kasi <laughs> sobrang traffic eh.
Papalit rin ako ng visor tapos hanap tayo maiinom. Nakakalula nga tignan sa taas.
Ma'am, may nagtitinda po ng inumin dito, ma'am. Ma'am, salamat po.
Thank you po. Kita yung mga stars.
Buti na lang sir, ginagawa nila yung tower.
Dito, no, madilim.
Oo. Yan po ang quality pag madilim.
Ingat ha, may harang.
Kaya nga, paano kung mag-flashlight tayo? Yeah!
<laughs>
Yan!
Ayun pala eh.
Oo. Malay mo, Sep, wala na yung nagbabantay ng motor natin. So, libre yung parking.
<laughs> Magugulat ka na lang, no? Pagka ganun mo ng susi, sir.
Mahirap din palang abutan ng mag-isa dito. Buti na lang nandito ka. Uy, sensor! Walang sir.
<laughs>
Pasensya na po. At napasarap yung kwentuhan namin. Kung sino man po yung nagbabantay dito, i-gcash ko na lang po. At mag-message lang kayo sa page ko kung sakali man. Hindi ko alam magkano yung parking dito. Sep, handa lang tayo pagbaba.
Ah, sige, sige.
Okay, aggressive.
61 kilometers pa to.
Ganda ng bag mo, Sep. Parang tama yung ginawa mo.
<laughs> For visibility, no?
Oo. Galing. Na-excite nga ako dun sa helmet ng Gili. Sana makapagpalabas na sila ng maraming ganun.
Parehas na tayong meron na, no? Signature.
Huwag ka mag-alala, Sep. Pangako ko sa'yo yan. Pagka lumabas yun, hindi ka mawawalan.
Ha ha ha! Thank you so much.
Hindi ka rin magkakaroon.
<laughs>
Joke lang yun, joke lang yun. Kaya meron ka.
Yahoo!
At sa mga nanonood.
Thank you, Gile!
Pero pagka Sila, eh, no? Pero tingnan mo sa gitna, oh, doon sila halos. Parang daloy ng tubig sa ilog, ah.
<laughs>
So, dyan siya nag-atras-atras.
Oo. Tignan natin kung nasan yung mga palatandaan.
Sir, dito ba yung may umatras na Fortuner? Ah, kabilang metro, kabilang branch, no?
Hindi dito nangyari ala. Mas malayo pa pala. <laughs> Tapos pagkadating doon, ako naman magpapagas. <laughs>
Tara, kain muna tayo sa Jabi.
Dulas, ingat.
Patanggal lang ako ng ano.
Ah, sige, sige. Okay, kain na muna. Kay Boss Reed. Mesh on. Ayun.
Parang nakaganto ang gaan ng katawan.
Yung iba kasi pag ang daming susuotin, tatama rin na mag-ride.
Yung ganun, tanggal alis.
Oo.
Alam mo, ito na yun. Ah, ito nga kasi may Center Island.
Ah, ayan yung puno na may nag-video.
Malamang.
Ah, ayun yung kulay blue na drum.
Ah, oo nga, no. Pero matibay, eh, hindi siya nasira. Ay, ayun yung barrier, oh.
Puntahan natin dito. Ito. Ito yung tumapon na drum.
Pero tibay niya, hindi nasira yan.
Mas matibay pa yung drum dito sa semento. <laughs> Ako naman yung magpapagas.
So yung nag-video, malamang nasa Starbucks.
Oo. Grabe, from saan tayo galing? Tanay, tapos Pililla, tapos QC.
Kaya nga.
<laughs>
Pero hindi nakakapagod kasi yung motor magaan. Bigat dahil ano.
Ay sir, ano, premium full tank. Ay sir, may ano lang question kami. Dito ba nangyari yung lahat doon? Ha? Nandito ka nun?
Yung ano po, ang kabilang nakago.
Sara mo na yan boss ng 50.
<laughs> 50 lang yung ano.
<laughs> Yung premium. On ko na lang rin yung Waze ko para alam ko yung pauwi. Computer.
Ay, oo nga pala, pati ako, no?
<laughs> Oo. 31 minutes away lang pala ako dito.
Ah, talaga?
Oo.
Pati malapit lang. So ako ay 1 hour and 28 minutes.
Ah, ikaw pala yung malayo pa rin.
Let's go.
Let's go, worse. Mabibili.
Mabilis. <laughs> Nausok yung sasakyan.
<laughs> Bye-bye!
Bye. It's been a long day.
<laughs> Buti na lang ngayon pauwi na, lumuwag yung daan. Kanina dyan rin lang kami dumaan sa kabila eh. Ngayon maluwag na oh. Buti kumain muna kami. At buti <laughs> nagtanong kami at nahanap namin yung totoong gas station. Ang hirap pala dito kahit nasa motorcycle lane ka. Pag meron kasi mga bababa doon, syempre dadaan yung mga jeep.
Siyempre.
Dapat makiramdam ka na lang. Dito na tayo malapit sa Payupi to, di ba? Okay, kakanan tayo sa East Avenue. Uy, Cubao na. Dito na tayo, pabalik sa EDSA. Ah, dito na tayo.
Nakabalik na tayo ng EDSA. Alright guys, this is the part where I end the video. Salamat for joining. Abangan nyo yung video namin ni Boss Reed. Stay motivated and keep on activating!